Ang lugar na ito, ingat kayo rito dahil ito raw kuweba. Once na nakapasok ka dyan, isasaksak ka na mismo ng agos. Kaya ito yung kabilin-bilinan sa amin ng uh, local dito na huwag kaming papasok. Batak, batak ito. Nasunod na. Labas dyan, labas dyan, labas dyan. Ayan na. Ayan na. <laughs> Ano? Ano? Mga lima. Lima kilo siguro. Swerte! Ikatlong gabi! Ikatlong gabi ng ating hunting. From Nasugbu, uh, lumipat tayo ng uh,
Sa Kaya mo si Albert Adventure.
magandang hapon po. Galing po kami ng Nasugbu. Uh, tumakbo kami <laughs> kanina umaga.
Oh, hello.
Ito kami. Nag-hunting kami ngayon. Uh, dadayuhin namin itong Liliw naman.
Ah, okay po. Bababa po kayo sa ilog?
Apo. Kasama ko mafia.
Dati namin pakiawin yan.
Actually, yung spot na ito, recommended ng mafia.
Doon po sa may amin sa baba, ah, mga isang ilog din ah.
Ay, yung bahay mo doon.
Ang mafia kasi kasakasama ko na talaga pagka ano eh.
Huli.
Pagka naghahunting ako dito sa Laguna, uh, sila nagre-refer sa akin.
Last tabi ng ano? O, doon lang kami malayo mamaya sila.
May mga hunting spot sila na madalas puntahan.
Kausap namin yung ano naman, makikiparada kami doon.
And then yung yung mga
Ano ka na ba natuloy?
Po yung pambahay namin.
prospect nila na talagang malalalim, yun yung pinapasa sa akin.
Alaga ko lang ito sa ito.
At uh, Kuya Onyot,
Sa
Ah.
ang lugar itong ilog na ito? Pinuntahan namin kanina, napakaganda eh.
Uh, saan mo?
Anong ilog yan?
Merong pangalan ng ilog na yan?
Isabel po.
Sabi, bound, pero boundary ito na ito, Liliw ito.
Sabel.
Opo, nag, pag tumawid ka po, Nagcarlan.
Nagcarlan yung kabila. Ayun, pag um, tumapak ka ng kabila, Nagcarlan.
Nagkaroon lang na.
Pag nasa dito ka, Liliw. Pero ang ganda ng spot na ito dahil napakalinaw ng ilog.
Yan, tatawag na kayo na namin na Pinadela.
Ito yung ikatlong gabi. Ikatlong hunting spot natin, ikatlong hunting night natin.
Hindi ko. Pinadela ko kaliwa.
Pero pag mas maganda po doon at hindi may
At ang Kuya Nare, Kuya Onyot, napapanood nyo.
Hindi nga sila tutulog.
mabaliw.
Matitindi ito, mga mafia ito.
Nililinis na.
Namamana ng palos. Latest nila, may nahuli silang pitong kilo.
Saan po doon po kay sa dulo, sa bahay namin? Yun po ang bahay namin.
Sunod-sunod, araw-araw may nahuli sila.
Oh, dulo.
At isa, at isa ito sa spot na
Hindi sa ano sila pupunta sa lapag.
Oo nga po, doon sa...
referred nila, highly uh, recommended nila na puntahan natin.
Na, ang nakausap niyo po yung pamangkin
Ah,
Kaya, ano pa
ko, yung bahay.
pamangkin mo ba yan?
hinihintay natin?
Oo.
Tara na, Richie, yung may hawak na camera.
Tara.
Lusong na tayo. Jay, ano pakiramdam mo dyan?
Ano to? Ganda to.
<laughs>
Madami siyang lunggaan.
Ayan, may mga lunggaan dyan, may mga layon. Dito nahulihan ng mafia eh. May pitong kilo sila nahuli dyan sa spot na yan. Baka sakali tayo dito. Ah, ready ka na?
Okay na.
Pamain natin, okay? Kawil. Okay, let's go! <laughs> Lamig ng tubig.
Hindi pa nakasuot.
Ha?
Life vest mo, hindi pa nakasuot.
Ah, sige. Mamaya na, ang init. Oh, lakas sa agos. Ah, lamig. Pero napakalinaw ng tubig. Oh! <laughs> Hindi naman tubig. Welcome to my office. <laughs> Spot na yan. Ganda. Okay, start tayo. Una. Unang tawid. Dito kasi. Itong Liliw, bayan ito, lugar ito ng mga maraming ilog. Ang ilog dito, hindi galing mismo, hindi galing sa ibang lugar, kundi galing sa kanila mismo dahil napakaraming bukal dito. Ang ilog dito, napakalilinis. Ang gaganda. At ito ang ating hunting spot. Sa ikatlong gabi, ang ating ikat hunting. Welcome to my office. Kagabi nakapagkana kami. Siguro mga labinlima lang. Hindi gaano malalalim, siguro mga dalawang lampas tao lang. Yun ang pinakamalalim siguro, pero quality naman ito dahil uh, referred ito ng ating mga kaibigan, yung Palos Mafia. At nanisid sila nung nakaraan doon sa Lagaslasan, mabababaw, at sinabi nila may mga layon dito. Yung layon nila <laughs> nila para sa amin. Kaya tara na, mamandaw na tayo. Dito rin kami natulog kagabi. At ang sarap ng lugar dito dahil ito pala isang uh, dinedevelop na resort. Sa kabila, matatanaw mo, may mga kubo-kubo din dito. At ito, tinulugan namin, mga kubo din dito. Naglagay lang kami ng mga duyan namin. At bago kami kumain, mamandaw muna. Okay, let's go! Ang agos! Ang ginaw! Lamig na tubig dito. Woo! Ang lamig. Yung mga kawil natin, nandun sa tagiliran, no? Kaya lang, wala akong natatanaw na may huli eh. Oh, wala. Pero walang pain. Talaga. Lakas ang agos dito. Lakas ang agos. Yeah.
Ito. May huli kaya ito? Parang wala. Natin. Ano ka ba? Wala. Pain pa rin. Pinagdalawa ko na. Pain pa rin. Next towel. Paanod lang tayo. Grabe, napakaganda ng lugar na ito. Ito, ang lugar na ito. Ingat kayo rito dahil ito raw, kuweba. Ang kuwebang ito, once na nakapasok ka dyan, isasaksak ka na mismo ng agos. Kaya ito yung kabilin-bilinan sa amin ng uh, local dito na huwag kaming papasok sa kuwebang yan. So, ito yung kawil natin. <sighs> Try natin. Ilabang natin dito sa mismo sa kuweba. Huli ka ba? Parang wala eh. Parang wala. Wala. Wala rin pain. Ganda ng spot na yun. Okay, next. Tatatlo na lang yata ito. Parang uh, <laughs> boboke ako sa spot na ito ah. Marami daw kasi pinagkainan ng palos dito. Yung mga shells ng ano, mga talangka. At mga tae ng igat. Yun yung mga palatandaan ng mafia para malaman nila na may nakatirang mga palos dito. At ang susunod, kawil. Paramdam ka. Paramdam ka naman. Parang wala. Wala. Wala, walang huli. Next. Panglima. May huli ka naman. Ito. Huli ka naman. Paramdam ka. Parang batak. Batak, batak ito. Ah. Parang may huli ito. Punta ka rito. Lapit ka. Ito. Parang nabatak. Um. Huli ka naman.
Nasa loob. Nasa loob. Parang may huli. Napatak eh. Ayan, pwersahin ito. Baka...
Sisidi na yan.
Ha?
Sisidi na.
Sige. Off mo muna. Bitawan ko na to ha.
Huwag niyong kabitawan.
Hindi, bitaw ko na yan. Maiksi lang yan.
Eh, kala, hubuli ko lang sa kamay ko rin.
Parang mahaba-haba pa yan. Hindi ko alam kung malaki yan.
Lalim.
Ha?
Lalim.
Malalim? Nasa loob?
Oo.
Hanggang saan?
Ay, aring, anong aring? Baak, nasa may flooring.
Oh.
Nasa kailaliman pa nun.
Nasa mafia yan.
Nahihagos mga higit pa. Kailangan din ay may antikwara.
Ah, okay tayo.
Kapay ninyo din eh. Kapay nyo. May mga ano niyo yung hindi ko makapakansin eh. Sige, kapay nyo. Sige nyo sa club. Pag biyatak mo dun sa may bunganga, nalaban na eh.
Yan. Then, ayan na. Nasunod, nasunod. Nasunod na. Labas dyan, labas dyan, labas dyan. Nasunod na.
Kati na lang.
Hmm, lalabas na. Teka. Lalabas na. Ayan na. Ayan na. <laughs> Eh, kala ko, papaano pa eh. Oh, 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 sabi ko, sabi ko lang. Yan, yan. Sige, sige, bitawan mo na. Okay na, safe na yan.
<laughs> Sumunod na eh.
Walang yan.
<laughs> Lunok naman eh. Hindi kalakihan pero <laughs> solve. Ayos. Woo! Palos Mafia. Very nice ang inyong <laughs>
Dala ko sa ilalim.
sabi ko sa'yo, bitawan mo na, nasunod na eh.
<laughs> Dala ko.
<laughs> Oh, ha?
Oh, lubog. Lubog sa daliri.
Eh, hinihila ko na nga, sumunod na nga ako eh.
Ay, nabalik.
O, tara, doon tayo. Woo! Di naman siya kalakihan. Pero para sa akin, sold na ako rito. Oh. <laughs> Boundary ng Liliw at Nagcarlan. Oh, ito ang huli natin. Oh. Isang halos. No. Mga lima. Limang kilo siguro ito. Huh. Ito ang kagandahan pagka ang kawil mo, yung assembly mo, matataba ang linya. Nilaban ko na talaga ito ng hilahan. Pwersahan. Kasi kanina hinihila niya paloob doon sa kuweba. Na-advise ko madalas. Di baleng isabit niya. Basta heavy duty ang assembly mo, pwede mo siyang ilaban ng gadgaran. Laban na ito. Uh, tulad nito, kanina binabatak ko, ayaw niyang pabatak. Pero pagka nilubayan ko, humihila siya. Pinwersa ko na. Heavy duty ang mga ano ko, heavy duty ang assembly ko, kaya kaya kumpiyansa ako. Ayan siya. Sumunod, nahuli natin. Okay, salamat sa Diyos. Ikatlong gabi ng hunting natin dito sa Liliw. Bayan ng mga maraming batis dito sa Liliw, maraming ilog, maraming bukal, malinaw na malinaw na ilog, maraming lansones. Pero marami din silang ilog. Swerte! May huli tayo! Okay.